May mensahe nga itong si Luka Doncic matapos ng matinding suporta na nakuha niya nga mula sa mga Pinoy fans. Pero bago yan, mga idol, ay ito muna ang pagrereklamo ni Luka Doncic sa kanyang post-game interview. May binulgar siya, mga idol, na sinabi nga daw sa kanya ng referee in the middle of the game at ito ay tungkol nga sa kanya pati na rin kay Dillon Brooks. Mukha kasing nagreklamo itong si Doncic, mga idol, about sa ginagawa sa kanya ni Dillon Brooks, and then, mga idol, ito nga ang binulgar ni Luka Doncic. Sinabi nga daw ng referee sa kanila, mga idol, isa sa kanilang mga player, na hindi nga daw nila tatawagan ang foul itong si Dillon Brooks because he's coming at us. Kumbaga, mga idol, parang kinukumpronta nga ni Dillon Brooks itong mga referee patungkol sa mga foul na kanilang ang itinatawag sa kanya. Yan yata ang gustong palabasin neto ni Luka, mga idol. Kaya naman daw, mga idol, sa tingin niya hindi fair ito na hindi tatawagan ng foul si Dillon Brooks nang dahil he's coming at us. Parang hindi naman daw patas yan ayon dito kay Luka Doncic. And actually, mga idol, sa isang video clip nga ay huling-huli na itong si Dillon Brooks ay finaul itong si Luka Doncic pero wala ngang pito siyang nakuha. At matapos nga ng naging pagrereklamo ni Luka Doncic, mga idol, about sa mga referee, sa post-game interview niya din ay binigay niya ng respeto etong si Dillon Brooks. Sinabi niya, mga idol, he's very physical nga daw, kagaya na ng kanyang ginagawa. Marami nga daw tao na hindi gusto itong si Dillon Brooks pero nire-respeto pa nga rin daw ni Luka Doncic ang player na ito ng Rockets dahil sa kanyang ginagawa. And he does that stuff really good. So yan nga, mga idol, ang ibinigay na respect, na respeto ni Doncic, mga idol, dito nga sa bumantay sa kanya sa laban nila against Canada na si Dillon Brooks. And yes, tama nga ng pahayag itong si Luka Doncic, mga idol, na maraming galit dito nga kay Dillon Brooks. A lot of people don't like him nang dahil nga sa kayabangan neto ni Dillon Brooks. Pero mga idol, kung papanoorin naman natin itong si Brooks, mga idol, ay mabibigyan credit naman talaga natin siya sa kanyang depensa. He's an above average defender sa NBA. At talagang nasasapawan nga lang ng kayabangan ni Brooks yung kanyang abilidad sa pagdepensa. At ito na nga mismo, mga idol, si Luka Doncic ang nagsalita, one of the best players in the world, one of the best players in the NBA. Siya nang nagbigay ng respeto sa depensa nga ni Brooks. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng naging mensahe ni Luka Doncic sa mga Pinoy fans matapos nga siyang makatanggap ng warm welcome, matinding suporta ever since nga na siya ay pumunta dito sa Manila para nga ituloy ang kanilang FIBA World Cup journey.
Well, sa post-game interview nga neto ni Luka Doncic mga idol, kanyang nabanggit, binulgar niya na kahit hindi nga daw siya tanungin ang mga reporter about nga sa mga Filipino fans na grabe ang suporta sa kanya, ay babanggitin at babanggitin niya nga daw ang kanyang appreciation sa grabe ngang suporta na kanyang nakuha mula sa mga Pinoy fans. At sabi rin ni Luka Doncic, may last game pa nga daw sila at gusto niya nga daw mabigyan ng panalo itong mga Pinoy fans bago nga siya tuluyang mag-exit na this FIBA World Cup. "I appreciate the love." Yan ang sinabi ni Luka Doncic mga idol, ang kanyang mensahe. "I really appreciate the love. It's amazing nga daw talaga."